What's up mga ka-idol? Uh, alas sais trenta na dahil sa gabi eh, sa Canada mga idol. Kaya dugay na mo sa ni mangitngit gud. Around eight p m na mangitngit gud mo na nga. Uh, lakaw sa ta mga idol. So nindot kay dalang karon mga idol. Inani ni siya kung kung kada kasagaran sa ipakita ninyo kay kana man ang kuan snow. So karon walay snow mga idol. So wala. What's up para dili mga brother. So kaon-kaon na to mga idol, no. So sa kadaghan mag mga issue karon mga idol Pilipinas, una katong giasinan, ano mga viral nga mga dance moves, dance moves nya karon kini pong issue sa kantatay Digong, no. Nya ato lang gila na mga idol nga kampo lang ta. So mga supporter diha ni ano, supporter ni Tatay Digong. So iampo lang ninyo si Tatay. Kay ako sad ang maingon na ako nga daghan sad maayo nga nabuhat si kuan Digong sa katong sa iya pang term sad, malinaw ng kuan palibot nya kaingon sad ka nga nasa gi kausaban ba. So so kanang mga kuan mga idol, di lang ta mo comment ana kay mga sensitive man na sa mga topic. Kunya kining ato lang nga kung unsay maayo nga kuan mo ron kita mga idol, kay diri sa kalibutan man gud Ginoo rin kay sa tanan. Mao mga idol. So ang ako lang yung advice, kaon ta para di ta ma vlogger ay brother de. Kasagaran gid mga idol nga mga inani nga parang time padung spring. So ma hmm. So manggawas sa mga bata ni mga idol kay masusuroy sa ni sila. So sama na ako nga McDo. Ah, daghan oo customer ang McDo inani nga panahon kay manuroy man ni mga bata kay dugay man mangitngit. So mo ni siya mga idol nga nindot sa ning panahon ni nani, dili kay bugnaw ba, dili siya pareha ng daghang kay snow sa palibot nga bugnaw. So ang mahitabo mo ni kuan inig snow, no. So mag snow na siya, mapuno ni siya ice. So kaning dalan palahon ni siya o dili katong naimrag magmotor nga moagi ni asinan ni mga idol para na idalan. Tapos mo na siya niya mga kilid dili mo na ma tagop og pala nimo kadaghan kay na snow. So mo na siya nga mubugnaw gid ni mo ice man. So pila ka mga kuan na na Muayos naman na siya, bugnaw kay palibot. Pero pag nag-ulan na, wala na siya, may nani na siya. So mo ni siya natural na view diri mga idol. So ya kabantay mo ng basura diha. Ano siya, hindi pick up siya basura, recyclable na siya. So kanang blue, punta na nimo mga idol. Na kay dili man na siya pick upon og dili nimo mga recyclable ang isulod. So mo ni siya mga idol. Padulong na ko sa kuan karon mga idol sa simbahan diri kay ang misa alas siyete sa hapon. I mean alas siyete sa gabi, hapon na ba? Hapon hayag man gud. Sa alas siyete sa gabi mga idol. So diri na lang ko. God bless you always. And amping mo kanunay. And ayaw kalimot og kaon para dili ma vlogger, brother.